Have a blessed day mga kabayan! Welcome back po sa aking channel, O F W Blogger. So sa video na ito mga kababayan, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-transfer o mag-send ng pera mula sa PayPal papunta sa GCash account. At alam niyo ba mga kababayan, madali lang yang gawin. Sundin niyo lang po ang mga step na ituturo ko sa inyo. So kung makikita niyo po natin sa aking PayPal account ay meron po akong five hundred fifty pesos. Para matransfer natin yan sa GCash ay need natin i-close ang PayPal application dahil hindi PayPal application ang gagamitin natin kundi browser. Para ma-perform natin ang lahat ng step na ituturo ko sa inyo ngayon na hindi magagawa dito sa PayPal application. So mag-open po kayo ng kahit anong browser, ang gagamitin ko po ay Google Chrome. So sa web address na to, pumunta po kayo sa PayPal at paypal dot com. I-click nyo po ang login. Pagkatapos po mag-login po kayo sa inyong PayPal account mga kababayan. So nandito na tayo sa aking PayPal account. Kung makikita po natin dito ay meron po akong ten point three eight dollars na equivalent po sa five hundred fifty pesos point seven six. So ito po ang ating tatandaan mga kababayan para po may transfer natin ang balance na ito papunta sa ating GCash account. Ay kailangan po nakapeso ang pera natin at hindi dollar mga kababayan. Dito sa PayPal, para po malaman kung nakapeso o nakadolar ang pera natin sa PayPal account, click nyo lang po ang three dots na nandyan. Pagkatapos nyo po i-click, click nyo po ang Manage Currency at i-click ang PayPal balance. Akong ten point three eight dollars at zero balance po ang P H ko mga kababayan. It means naka-U S dollar ang pera ko. So kailangan po natin i-convert yan to P H P para mai-transfer natin yan papunta sa ating GCash. Pero kung naka-P H P na po ang inyong pera sa PayPal account ay okay na yan mga kabayan. So para i-convert po natin yan sa P H P ay click lang natin yan, ang three dots na nandyan. Pagkatapos po i-click natin ang convert currency mga kababayan. At piliin po natin ang Philippine Peso. I-click lang natin ang next. At dito ilalagay natin kung magkano ang amount na i-convert natin. I-convert ko ito lahat. So ilalagay ko dito ay ten point three eight U S dollar. I-click lang natin ang next. At pagkatapos i-click po ang convert now. So kung tapos na po natin i-convert ang pera, i-click lang po natin ang done mga kababayan. So peso na ang pera ko, napakadali na po itong i-transfer papunta sa GCash. So para i-transfer na natin to sa GCash, i-close lang po natin ang browser at pumunta po tayo sa GCash application natin. So dito i-click lang po natin ang profile icon sa the right corner. Then pumunta po sa may link accounts.
Dito, piliin po natin ang PayPal, mga kababayan. Ang gagawin natin ay ililink lang natin ang PayPal account sa ating GCash account. So dito, i-type nyo lang po ang email address ng inyong PayPal account. Pagkatapos, i-click ang link. Scroll down ka lang at i-click ang authorize, mga kababayan. And then dito ay mag-login ka sa iyong PayPal account. Click lang po natin ang close and continue. At tapos na natin i-link ang PayPal, mga kabayan. Ang gagawin natin next ay babalik po tayo sa dashboard ng GCash at dito hanapin natin ang cash in. So hanapin nyo lang po mga kabayan kung saan siya nakalagay banda. So i-click lang po natin ang cash in. Search lang po natin ang PayPal. At ito po ang PayPal, i-click po natin yan mga kababayan. So ito na nga, itatransfer na natin ang pera at makikita natin dito ang laman ng ating PayPal account. At dito sa itaas, ilagay natin kung magkano ang amount na gusto nating i-transfer mula sa PayPal papunta sa ating GCash account. So ang ilalagay ko na pera ay five hundred fifty pesos. Meron nga ba siyang minimum na five hundred pesos? Kailangan ng five hundred or above na isesend po natin. Kung mas maliit sa five hundred ay hindi po tayo pwedeng mag-send. So pagkatapos po natin maglagay ng amount, i-click lang po natin ang next at i-click ang confirm. Darating po sa GCash account mo ang pera within twenty-four hours. Pero usually, darating na rin ang inyong transfer money sa loob ng ilang segundo lang mga kabayan. At ito na po ang notification na nakaltas na po ang pera na inilipat galing sa PayPal account ninyo mga kabayan. Pero napaka-importante po talaga mga kabayan na meron po tayong GCash account kung meron kayong PayPal account para may transfer po natin na maayos ang ating pera sa GCash through PayPal mga kababayan. So maraming salamat po. Sana po nakakuha po kayo ng konting impormasyon sa aking tutorial video na ito mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood. O F W Blogger at your service mga kababayan. To God be the glory.